Kahapon, nagtabas tayo ng plywood. So ito na nga yon. Bali, ang gagawin natin ngayon ay magpipintura na tayo mga boss. So bali, ang gagamitin nating pintura ay yung gilder na may catalyst. Sa mga hindi pa nakakaalam, ito isang uri ng primer mga boss. Merong dalawang kulay na pagpipilian. Meron itong kulay gray at syempre yung ginagamit natin na kulay white. So ang presyo nito, mas mahal yung kulay white mga boss kumpara sa kulay gray. So sa mga nagtatanong kung paano siya paghaluin, kasi dalawa yan eh, meron siyang catalyst. So ang ratio nito is 3:1, kumbaga tatlong baso ng pintura, isang baso ng catalyst. Yan mga boss. Siyempre kailangan mo ring haluan ng reducer o kaya pinakamagandang panghalo nito is yung acrylic thinner mga boss. So pagkatapos nga natin magpintura mga boss, ang susunod na natin is yung pagmamasilya. So yung mga boss, sa preparation sa pagmamasilya, so nilagay na natin yung kanyang frame. So liha lang konti. So kailangan lang natin siya lihain ng konti para matanggal yung gaspang. Kailangan tayo ng sakto rito sa plywood. So bali ang gagawin natin ngayon is yung tayaan mga boss. Ito yung tayaan ng color game. So mamasilyahan natin siya kasi prone ito sa tubig. Lagi hinugasan to ng mga kasama nating peryante. Kaya kailangan mamasilyahan pati yung mga gilid niyan mga boss. So ito namang ginagawa natin ngayon, ito yung bagsakan ng dice, yung pinaka-frame ng color game mga boss. So mamasilyahan din natin ng mabuti. So pangalawang masilya na yun mga boss, yung pinapakita natin. Masasabi kong na-unlock ko na nga yung pagmamasilya. Feeling ko kasi medyo nag-improve yung ating pagmamasilya mga boss. Kasi dati hindi naman ganyan kaganda yung ating pagmamasilya. So medyo bako-bako siya, pero ngayon pansin ko nag-improve talaga mga boss. So huwag niyo pong kalimutan mag-like ng ating video mga boss. So sa paggawa ng color game mga boss, bali ilang araw ko rin siya gagawin kasi medyo matagal siya mga boss kasi may mga design siya katulad yung ginagawa natin dyan, yung nakikita nyo na may curve-curve siya.
Ng dice at saka yung hams niya, yung gulungan niya mga boss.
Kailangan din natin masilyahan yung pinagilid kasi binabasa kasi ng mga kasama natin na peryante yan. Kasi pag binasa yan, kailangan may protekta sa tubig mga boss para hindi umangat yung mga plywood. Thank you pa rin po sa mga patuloy na nanonood sa atin mga boss kahit bihira tayong mag-upload. So na-appreciate ko yun mga boss.
Yan mga boss, gagawin na natin yung pinakabatakan ng color game mga boss. So ang kulang na lang yung gulungan ng dice.
So ito yung gamit na napakalaking tulong sa atin mga boss dahil sa pagtabas ng mga plywood kahoy, nagagawa natin yung mga project natin, lalong-lalo na yung mga dice. At syempre itong paborito natin gawin, itong color game. So bilis lang natin siya tabasin dahil dito sa gamit na to, itong table saw natin na ang brand is Lotus mga boss. Hindi to sponsor mga boss, pero napakatibay niya. Ilang taon na rin natin gamit ito mga boss. Hanggang ngayon buong buo pa siya mga boss. So ayan, manood lang tayo mga boss. Thank you.
Oo. So yan mga boss, okay na yung batakan natin. Ang kulang na naman is yung pinakalagay ng dice at saka yung hams niya, yung gulungan niya mga boss. Then pintura na natin mga boss. So maraming salamat sa inyong panonood. Thank you.